So, hindi ko nasagot yung tanong ko kanina kay Kwan, hindi nasagot. So, ako na lang yung sasagot. Hindi nasagot ni Dark Alpha kasi abno siya. So, ako abno man ako pero sasagutin ko yan. Sige. Sige, ang topic. Bakit nga ba minamahal mo pa rin kahit komplikado na? Based on my opinion, minamahal ko pa rin kahit komplikado na kasi hinintay ko yung totoong pagbabago, yung tunay na pagbabago niya. <laughs> Di ba? Everyone naman, eh, deserve natin yung second chance. At the same time, kapag mahal mo yung tao, hindi yan madali-daling matitinag. Kasi mahal mo eh. Di ba? Yun yung opinion ko doon. Wala nang dagdag yun kasi nalilito ako. Bakit minamahal mo pa rin kahit hindi nasusuklian yung pagmamahal mo? Oh, parang ang sakit nito ah. Bakit minamahal mo pa rin kahit hindi na nasusuklian yung pagmamahal mo? Minamahal ko pa rin kasi mahal ko nga eh, di ba? Bobo ka naman. Bobo ka?
Bobo ka ang bulaklak.
Acha. Andra. Acha. Andra. Acha. Andra. Acha. Ha? Ha ha. Ha ha ha. Ha. Oh.
Hindi, hindi, hindi.
Gano'n mo na lang. Tama na. Tara. So yun. Yun mga kabno, napapagod din ako. Tao lang. At alam niyo ba kung ano yung nagpapatibay sa akin? Ang patuloy niyong suporta. Yeah. Bye!